Anong ganap sa mundo ng showbiz?
Hoy, BINI, wala nga mga buto ilong nyo. Bakit kayo ganyan? Magkakamukha kayo, wala nga mga buto ilong nyo. Tapos ang aarte ninyo.
Oo.
Nag-viral at naging sentro ng diskusyon online ang P-pop girl group na BINI matapos lumabas sa People versus Food YouTube channel kung saan tumikim sila ng ilang klasikong pagkaing kalye ng mga Pinoy tulad ng kwek-kwek, isaw, betamax, taho, balot, hopyang baboy, at iba pa. Habang may ilang miyembro ng BINI ang nagustuhan ng ilan sa mga pagkain, may ilan ring nag-alangan o di gaanong natuwa, lalo na sa mga exotic kagaya ng isaw at betamax. Pero hindi ito pinalampas ng ilang netizens. Tinawag silang maarte, elitista, at K-pop wannabes na umano'y hindi makarelate sa kulturang Pilipino. Pero ang pinakamaugong na banat ay mula kay Manay Cristy Fermin na diretsahang pinatamaan ang itsura ng BINI sa kanyang programa.
Ang dami-dami po talagang ibinabato sa kanila ngayon. Parang sinasabi na, "Hoy, BINI, wala nga mga buto ilong nyo. Bakit kayo ganyan?" Di ba may ganon?
Walang bu- walang buto.
Walang buto yung ilong.
So, ang ibig sabihin, syungo.
Oo. Hindi ibig sabihin siguro, magkakamukha kayo, wala nga mga buto ilong nyo. Tapos ang aarte ninyo.
Oo.
Matinding dagok ito sa imahe ng grupo na ngayon ay kinakaharap ang hamon ng pagiging totoo habang sinusubukang irepresenta ang kulturang Pinoy sa global stage. Sa panahon ng viral videos at instant reactions, kailan ba nagiging valid criticism ang opinion at kailan ito nagiging cultural policing? At tama bang patamaan ng physical appearance kapag ang isyu naman ay panlasa sa pagkain?